Dili, dili, dili. Kuan ang kuan kuya, sirens kuya, ilabay na kuya. Oo. Mag-andam tagkuan. Pagkaon sa mga alaga. Ay, sorry. Wala patik, wala. Oh. Ay, wala pa. Mm. So, good morning guys. So, magkuan ta. Andam tagtubong sa tong mga manok. Naray mo. Mm, mm, mm. Oh, diha. Ang pagkaon ta sa tong mga alaga. Uy, tara. Sus. Kaluhag naman nimo. Ay, tubig diri. Ito na para sa mga Shamo. Anda po ta para sa atong mga basilan o sa atong mga piso. Kaya nga ko ang asil. Psst, langas! Nga ko ang asil mga kablags kay maubalay pagbalik nila og gana sa kaon. Mm.
Ala, ala,
Mga piso. Be, oh, sa hawa, hawa. Dara. Para nis kanang kuan mga kablags, piso. Kamo kamo abli nga to sa kuan kuya?
Da.
Tangkal ni ng bunggoy? Dili.
Hibaw eh?
Ha?
Hibaw.
Karon ba tayo to paari on? Okay, para
Pa ako, di ibutang ni kuan ni pa. Umay.
asa man ang dago man na?
Lagto, basurahan.
Ilabay to ha.
Ibon.
Na naamo ko kuan diri mga ka-vlogs, na ko mga piso nga kuan pala ni four days old. Oh, four five days old. So hapit na sila mag one week. Muna atong tagana ni nga tubong kini G M P two. Okay, para makakaon sila. Muna atong itubong sila ha. Agay. Hmm, nara. Kaon. Ikaw gawas, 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 gawas. Hmm. <coughs>
Asan kamera pa?
Ingat na kuya.
Ito anak.
Itlog na ni kuan ni fourteen.
Kana. Ay kana.
Oh. Itlog na ani niya. Hmm. Tarong. Psst, langas. Itong una ako pagkaon na itong mga basilan mga ka-vlogs. Basilan cross. Ah, ikaw kaon po ka. Ah. Mm. Muna ato ang feeds. Kana. Kana. Muna ato ang pagkaon sa tuang basilan. Di mo na gablihan? Oh. Ay, gablihan. Oh, ay sabli hiya. Kay mag are pa ko magpakaon sa mga basilan. Kaya ko kalo ang tabi? Kaya ko kalo kay sabal akong buhok. Muna siya first na batch sa basilan namo og asil cross kay kausa ra man ta nakagamit atong asil. Ya, magani kay kitagaan tag lima, supposedly lima ni kabuok. Pero ang habilin upat na lang kay sa second week nila na age, second week, second weeks old, o two weeks old kay na bulunan katong puwa nga piso. Mao nga upat na lang gini sila, and ang habilin is one male and three female.
So mao pa ni ato ang pa daghanon diri sa ato ang backyard para maka-produce tag mga oriental chickens. Eh ana eh kuan sa ako pagkalo nag ipatalikod ba? Abi ako be. Oh, kana.
What a nice.
So mo ni ato ang Aseel Cross. Kuan na po ni sila mag three months old. Mag three months old na niya ang mga basilan. Wala may may balhibong bayi oh. Mm. May na ni pang buhon pang meat nato. Meat, egg, nga pang baligya po nato puhon pag malaghan, pag makapadaghan na ta ani. So ang target nako diri sa yard is to reach at least mga one hundred heads lang. Eh, para kung natin mga bisita, uh, makapa makapakaon ta. Kini ako po ning gi-cross sa ako ang kuan Shamo. Ako ning gipaupahan. Bago pa lang ni nagpaupa. Nasa itlog mga upat pa kabuok. Uh, ang akong gipakaon na ni mga ka-vlogs is mix mixture sa G M P three katong maintenance pellets. Tapos ang ratio nako is four kilograms sa G M P three, one kilogram sa seven kinds and one kilogram sa crack corn. Nya with feeding ni sila.
Sige, Mark. Kasi ini ni ani kani pa Mark.
Nusang gad tanawa ko nagparaasa na. Nya sa pikas tangkal na po day mga kuan diri ah, sagol-sagol ani. Nay Texas, nay hybrid, nay basilan. Nya sa pikas kwarto, sa first kwarto, sagad ana is Texas, ni crossbreed ako sa Bantam. Ah, busog na. Kurog ka oh. Mo maro matambok. Hmm. Tambok. Wala pa isod pitso nimo. Tapos may pa kayo pitso.
Ang kahaning usa kay tambok-tambok na. Eh. Mabusog. Eh ugma mag kuan ba to ugma magpurga. Purgahon ta na po ng lawas ninyo. Kung to maulian gid mo. Ang badji ay. Ah, bubusog yun na mga on. Sakpan mo sa mga sa pikas kwarto ron ah. Ayaw sa sakin tubig lang goy ha, gamiton ko ra ba na. Yan, gamit na lang. Ako gani silang gi ginamonitor mga ka-vlogs kay tagam na ko ba nga sige na lang butang sa ilahang mga tuktukan niya, wa na di ay nagrungkoy na di ay na na ako gyud lang monitor ng pagpakaon. Bahala na lang mo consume sila og time, at least ma minimize na to ilang mortality rate. Kay sayang kay pagpadako, pagpalusot sa breed, tapos ma mga matay lang kay wa na na wa na monitor nato. Mga akong gilikayan kay sayang kayo sama ani wala na koy pure asil, so dili na ko makaproduce og inani nga breed. Muna nga ako agi silang gi monitor nga maayo ilang kaon. Ni kaudto mga na sana sila ni kaudto. Hawa di lang gabi. Bawa di. Ano man hindi okay okay madali lang goy. Hawa da be, hawa, hawa. Kini kuan ko ni ka heads diri ah, eleven heads. Mm. Tarong hindi madatugan. Ato ning ikuan ang ilang hapin kay para dili mo lusot ang ilahang mga mausik. Na. Mga mga month old po nako ni.
No, naay ko ano ni mga month old or month kape na ba ni sila? Wala na ako ni na kay na monitor ilahang age. Eh nabisi ko sa pagmonitor sa pagpalumlom sa itlog sa Shamo. Kiniliwat ni sa ko ang kabiyara. Mga ihaw nun. Then mo ni siya second batch sa Basilan. Ini ang nag-upa ni sa ang rear ang Rhode Island Red. Nya sa Rhode Island Red nakapalusot pud ta. Naapoy tulo ka buok. Ang sama ni kini Rhode Island Red ni. Naman tay rooster da nga Rhode Island Red nakapalusot dita. Ano pa eh kini laki. Hmm. Ah, laki nga Rhode Island Red. Hmm. Taon. Kina nga to yung gina-check basin di pang sipon, di pang ubo ba. Nga. Usa po ni mo consume sa kuang time kining pag-monitor sa ilaha kay sayang kay pagpadako sa piso niya ma matay lang kay wala to na check kumusta ilang lawas, nagniwang ba, kuwangan ba sila sa pagkaon para at least ma-adjust nato ang kadaghanon silang pagkaon. Gahapon gipantay ko na sila Premoxil kay naay usa nga gisipon para dili matakdan ng uban. Kinilaki ni. So karon ako pakita sa inyo mga ka-vlogs ang ako ang mga Shamo. Akong kuan ako mga Shamo mga ka-vlogs. So sa ning kuag tubig. Actually dili ni tubig mga ka-vlogs, kuan ni dagat kay dako kay dagat diri sa amoa. Pang kuan na ron kaadlaw, lima ka adlaw. Grabe kay dakong dagat. Basta ting bakasyon, month of May, April, May, dako ng dagat. Ni ka June, hapay dakong dagat ni ka June. San Juan. Ako sang kuan rin mga Shamo. Dire, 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 dire. Dire. Dire.
Kruk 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 kruk. Mangga. Ay, kaon. Hmm. Kaon sa kaon. Sige. Liguro, bungkoy, paniguro bungkoy. Hmm, tikuka na kay kiat mag kaon, mo may break break. Oh, tubig, inom rin tubig. Sige. Siguro. Hmm. Yan na nang inom. Dali, yan ang inom. Dali, kaon sa. Ipagdalian ng inom og tubig. Panti nga kaon. Eh, usahay mga kablags, ako ra na silang i one day one eat. Ah, uh, busgo na ko ni kabuntag and then ini ka kinaugmaan na po nako pagkanon. Kabo nagting busy ko, pero pag na ako'y enough supply sa pagkaon tapos naa po ko'y time pagkahapon, ako na silang pa kaon og gamay. Hmm. And kini mo ni sa nga ko ang mga breeders. Mo ni ang breed ani is um Dumpo Shamo. Mo ni siya kini. Mo ni siya ato ang gi padaghan diri ah. Na kusata. Ayo kay kaaya ha. Yung set up ng camera mga vlogs. Kana para duol. Hmm. Magbutang og dahon sa oregano mga ka-vlogs para ma-intake nila. Hmm. Kailangan na sila na yung mga aromatics ba. Dali, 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 dali. Kaon sa yan na na.
So sa mga bago pa lang sa akong channel or so wala pa nakakita sa mga video sa akong channel about sa Shamo. So mo ni ang ako ang broodcock. Mo ni ang code name ni si Bunggoy. Ya, mo ni siya si uh, Dingdang, ya, si Inday, si Baki, si Wanda, ya, si Dali. Sa ilang tanan ang wala pa nag-itlog kay kining si Baki, kining gold. So wala pa na siya nag-itlog. Muna ako naka nabisihan kay ang ilang mga itlog ako ning ginamonitor na ko nilang itlog nga mapalumluman nako, nga matrace nako kung pila na ka adlaw sila nga nalumluman ang mga itlog ani nila. Mao po na akong nakabisihan kay as much as possible ako aning gi gina gina try gina-monitor kung pila ka itlog or ang pila ka fertile eggs ang ma-produce nila. Every three days ako na silang gikandol, nagkandling ko para sa uh, para ma-trace nako, ma-segregate nako kung pila ka eggs ang infertile. So para iwas sad nga mabaho mi diri sa payag kay once man gud nga dili na to matrace, dili na to matangtang mga dili fertile, so mabinugok na, mabaho. So mao po nay tendency nga mobiya ang mungaan sa pugaran kay labo nagmobuto ang itlog, binugok, nga baho kayo. So muna. So nana ko'y na-collect nga twelve eggs ngadto nga ako na po nang isalang kay naman ko'y naglumlum nga manghimungaan, uh, around four four heads na, uh, usa ka bantam o duha ka bantam din duha ka mga Texas. Munay ako ang gikuan karon. Kay ang katong mga Texas nako mo to'y primerong itlog niya katong sa ikaduhang tangkal ganina nga akong gipakita sa inyo ha. And ang sa usa ka Texas nako kining usa ka kwarto iya hapon ang mga piso. So paghuman nila piso ako dang gisalangan hinay-hinay og itlog sa mga Shamo. Nga naa pud ko'y giapil nga itlog sa Basilan Shamo nga crossbreed nako. Para at least ba nga samtang siya pa sila itlog, nagsige na sagdagan ang adlaw nga nalumluman ang ilang mga itlog, bali naka-advance ko. And gahapon nanay na piso pero ang sa kuan to Basilan Shamo Cross naay usa. And ang ubang itlog ana probably ugma pa na sila ma mapisa. So madugangan na sad nato ang Basilan Shamo Cross.
So regarding sa age ani nila mga ka-vlogs, kini si Inday one year old na ni og kini si Bunggoy. Nga one year old. And nine months old kini si Dingdang. Nya seven months kini si Dali, Baki ug si Wanda. Nya magdugang pa ko ani usa ka usa ka linyada o usa ka kana ang usa ka balahibo katong kanaway. So maabot ang kanaway nato is May sixteen. So one month old. So nag nag-acquire na po tag bag-ong balahibo para after one year, so naa na po tay kanaway diri sa atong yard. Hoping nga uh, sa Shamo target nako maka fifty heads lang ko ani sila ha. Kini atong mga Shamo. Kay kung imo ni karnihon, ano, oh, seven months old, nanis mga two, two point five kilograms. Ang kining ato ang broodcock nanis mga four, four kilograms na, four to five. So mukabat ni sa mga six kilograms pagkatong wala pa ni siya nag-upa. Kung brusko pa kay sa glawas kay saksak pa sa kuan ba, saksakan na kog kaon. Da nangin nanginom na, panguhaw na. Hmm. So ako na silang pa suroy-suroyin sa diri mga ka-vlogs para malingaw pa sila. Usa na ko ibalik na to silang tangkal. Na. So lingaw na kay sila suroy-suroy. So dugay na kay tangwa kahimog video nga yun ani mga ka-vlogs. Na nga pag naay time, ganahan jud ko nga mag-create ko content nga yun ani. Nga ako maghimog video, long video nga yun ani ako ang i-content ning banding sa ko ang mga Shamo, sa ko ang mga buhion. So muni ako ang payag tres likod. Na man ato ang payag diha na. Na nakita niyo mga ka-vlogs na nga to ang payag nata sa may back door. Nya mo pa na ako ang mga tangkal diha. Actually napako dito sa likod. Kita na ko sa inyo.
Yeah. So ato po ni mga manok diri ah. So kini mo ni sa ato ang basilan. Kana kini itong basilan kini siya. Basilan niya mo ni ato ang usa ka broodcock nga Shamo. Dumpo Shamo gyapon na. Kana mga ka-vlogs. So ako pa nilang ginabreed motong usa ka piso gahapon, usa ka itlog nga napisa, ilaha tong kuan, ilaha tong liwat. O unya na mag pakaon ako sa inyo unya. So balik ka sa mga Shamo. So muna muna ilahang lingaw. So mosusuro na sila. Nakaninot mo sa Shamo mga ka-vlogs kay imo na silang buhian, diri ara na sila sa likod. Sige ra na sila og round round. Dili na sila maabot sa unahan. Ito di ara na. Diyan na sa di na sa taman ngadto sa may lamisa diha. Nga ara na sila magduwa sa ilawom. Ilawom diha sa diha may mga baras. So mo'y nakanindot aning mag Shamo breeding. So far sa ako ang pag Shamo, mag one year na ko. Kuan lang sila kana nang pag imo silang saksakas sa pagkaon, kas gyud sila sa pagkaon, pero makita gid pud nimo sa ilang lawas. Murag ma-satisfied pud ka ba? Kay sa ilang kadak-on, sa ilang kabuotan. Ah, uli na bunggoy. Una-una na sa gulay na. Ako mga ka-vlogs. Tara na, tara man ilang tangkal dito likod. Hmm, uli na na sila. Hmm. Uh, sa sunod sa oh. Ah, wala mag-uuban na sila tanan. Ah, hantod moabot na sila ngadto sa ilang tangkal. Ilang tangkal ay. Kana mga ilang tangkal. Kana. So ana na sila maglubog-lubog na diha. Ah. Na kay tataod mangitlog na po na. So mao to mga ka-vlogs. So thank you for watching. So siguro mag-update pa ta next vlog nato regarding sa atoang update sa atong Shamo. So thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye-bye.